Diba? O, pasok na. Welcome to Araneta. And here we are. Pasok. Pasok na. Pasok. Pasok na. Wala ba? Pasok. Ace. And here we are. Uy, ano yan? Ah. Ano yan? Huli yun, ah. Huli ah. Ha? Wow! O ano? Are you okay? Si Thanos, oh. Thanos. Oh, maglagay na kayo. Yun, oh. Thanos! <laughs> Hey, ikaw, ikaw, ikaw. And
Wait lang.
tatawid. And thank you. Parang ang dami manonood ngayon ah. Tara Jim, no? Parang maraming manonood.
Daming tao.
Yun, may nagbibinta na ng ticket. Ah, nakapila na. Sabagay, wala namang problema. Pila tayo.
Saan yung pila nito?
Sa Red Gate.
Nanood kami ng, saan tayo, Jay? Nanood tayo ng PBA. Ginebra tayo, ha?
Golden State tayo, guys.
Golden State. Ikaw, Brad. Golden State ba tayo? Sige, ha? Woo! Wala pa, nag-start pa lang.
Ka-PBA, dito naman sa Guitar Cam, kung makikita mo sa big screen, meron tayong imaginary guitar dyan. Tugtugin lang natin ang ating imaginary guitar like a true rock star para sa ating PBA Guitar Game.
Ano, ano, ano?
Sundan natin yan ang ating PBA. Simple-simple lang yan. Sama na natin ang buong tropa mo para sa ating PBA. Hey! Sundan natin ang ating PBA Kaway Cam na kung saan ikakaway lang tayo sa camera. Baka mamaya ikaw yung makakuha ng camera, ka-PBA, ha? Ihanda mo na yung cellphone mo para ma-record ka sa sarili mo. Ma-post mo sa iyong mga personal social
Yan. Yay! Oh, ano?
Third quarter, the score is 65 in favor of your TNT Tropang Giga.
Ano nangyari?
PBA fans, please welcome once again your Astig Girls.
Wow! Bahala kayo!
Go, baby!
Okay na, okay na. Okay na, okay na tayo.